Marigos na ikaw.
Magula ko na eh.
Di, di na may tatago.
Ito na.
Lahat ng mga kasalubong natin na bata, nagmamano. <laughs>
Tanda ka na kasi.
Mapa, mapapadali ang pagtanda natin dito. Dandahan, baka tayo malaglag. Madulas pa naman. Lalo si Ate Chona. Mano po. Mano po, Lola.
Ano?
Mano po, Ninong. <laughs> Ano? Malda. Oh, pala sa magagi. Oh. Ito yan na, yan na.
Hindi napagal. Sige pa yan, ngisi.
<laughs> Puta. Kaya dapat talaga. Mm.
Gurang na.
Dahan na, tatanda ka rin. Madudulas ka na, yung puwet mo malalamog pa, mamanuan ka pa. Mano po Ninong, mano po Ninang.
Gurang. Gurang na si Katabang.
Oo nga, kasi puti na buhok ko. Kakatina ng mga panahon, ng mga blondie-blondie na yan. Eto ang palito, puti. Kasama ko si Ate Chona. Dito kami ngayon sa Sagrada. Familia Sagrada. So bundok po ito. So may, may bahay po dyan. So hinihingal na si Ate Chona. Ano, kaya pa?
Kaya?
Sino nga yung pamilya pupunta natin? Pamilya, no?
Pamilya.
Nakalimutan mo na.
Ano?
Oh, hingal mo na na malalim. Inhale, exhale. So bale mga kababayan, mag-scout muna po kami.
Parang pabya.
So babalikan po namin.
Amo pabya.
So meron pong natitirang slot. So galing po yan sa sponsor natin na si Sir Joel. So may, na, may slot pa po akong natitira. So matagal na po ito. Ngayon lang po namin mapupuntahan sa Villa. Ay sa Pamilya Sagrada.
Dalaw na aswang. Magubat. Ngayon lang ako nakapasok dito. Sana walang aswang.
Nagkadya ko fiesta.
Kanigwa na kan siya mak- makipiesta.
Hindi, nagninang kaya ako.
Ay nagninang.
Oo.
Pero pinakomo.
five hundred.
Kadakol. Yan o.
Hmm. Nang
Mala malayo pa ba?
layo pa.
Ay putragis.
Sa dulo, tapos sa baba pa.
Akyat baba tayo.
Oo.
Huh.
Sabi ko sa'yo.
Ang daming anahaw.
Sabi ko sa'yo, pataas. Parang tuktok na.
Kakatakot yung ano dito, pathway.
Oh.
Madulas.
Ay. Aray.
Ang daming buko. Ano? Matikman natin ng ginagawa nilang bola-bola. Bale sila, mga kababayan, nagtitinda daw ng bola-bola sa palengke. So may bahay dito oh. So, Familia Fabia.
Oo.
Ah, ito siguro yung ano, yung water supply. Pababa. Ano, filter. No.
Oo, pataas yan.
Ayan oh, pababa oh, yung ano na.
Ay, sa baba dyan.
Ah, dito pala gagaling yung tubig sa taas.
Oo.
Tapos sinusupply sa ano, sa baba.
Sa baba. Ayan ba dyan?
Oh. Ito pala yung ano, filter, tawag dito, water supply. Sa taas ng bundok.
Ay, kuya!
Puta.
Oh.
<laughs> Madulas. Sayang yung bahay oh. Ganda ng saging oh.
<coughs> Sinubo na ako. Ay, kayo mo. Ay. Oh.
Ay, nag-ano na, may saging na pinag-ano oh. Inog na. Oo, oo nga oh. Mm.
Ayo.
Ako pinabakal. So dito mga kababayan, mabahay na. Sa gitna ng bundok. Sa taas ng bundok. May mga motor. Kasi nga may pathway. Ayan oh.
Ah.
May daanan. Pero nakakapagod. Kasi nga mataas.
Oh. Tagal.
Pero mayroon sila, may nawasa oh. Ayan, may nawasa.
Kilabos.
Kilabos po kami. Makilabos, boss. Aray pa.
Saan pa?
So yan, oh. So siguro masarap ang tubig dito. Dahil ano, oh,
Kilabos po. Hey!
may ano sila. May tubo ng tubig.
Kilabos, te.
Si ate naglalaba.
Adi po sa mga pabia. Ah. Adi po muna kami.
O nito, pinaginuman tubig. Mm.
Sige naman yan.
Ang tubig ba saan, saan, saan nanggagaling? Ta ah, sa taas pa.
Galing yan sa tangki doon sa taas.
Sige po, thank you po. So yan. Parang gusto kong tikman. Kaso mamaya na lang. So pagpaakyat pa lang talagang hihingalin ka na. Yan ang kagandahan dito kasi may pathway. Although maliit lang pero kahit paano mapapadali ang pagpaakyat, pagpababa nila. So kailangan maging ano lang, uh, mag-ingat na lang. Kasi syempre di maiwasan na magsemplang kasi oh, lalo ngayon may mga lumot po yung pathway nila. So yan, no. May mga bahay sa baba. Si Ate Tsona yung pet umurong na.
<laughs> Siguro nakalalakad.
<laughs> Oh, dandan na madulas.
Oh.
So para nagano kami dito ah, aswang hunting. Wala man lang buko na laglag. May basketball pa.
Boy, saan sa ginagi parang patuka, Jerome?
Yung sabi ko.
Diyan pa sa baba, pababa?
Yung sabi sa may ano, yung street ay, ay, solar.
Ah.
May agyan tabi dyan.
Sige, salamat. Mata.
Ay salamat boy.
Sabi.
Ah, nalaglag yung pera ni Ate Tsona.
Hindi na ako. Mga inina, ang dami iba.
Hindi ko basta nakita dari paro pati.
Sabi mo mga bulsa ini. Hindi ko na di pagbutang.
Ganda ng laing nila oh. Nasa baba oh. Mga puti. Puti ang kanilang stem. Wow, ang ganda. Mm.
Good boy ito ah.
Oh.
Dave, good boy.
Ha? Oh, good boy.
Sige, bye bye. Yan.
Wow. May mga bahay dito. May, may mga motor.
Pababa yan dyan oh.
May solar din pala dito oh. Ayun oh, may solar.
So after namin umakyat, bababa naman daw kami. Kaya dyan, oh, may bahay ulit dito. Ganda dahil may ano sila, nawasa. Swerte ng mga nakatira dito, ah. Mm. Napaka-presko. Huh? May mga mabahay. Maragos na ikaw.
Maguli ako nini. <laughs> Natuod.
So mga kababayan, aakyat kami dito sa taas. Titignan natin kung anong meron dito. Kasi sabi ni Ate Giselle, may kuweba daw dito. Kung saan nangagaling yung tubig, ayan, oh. Ayan, oh. Bumabagsak dun sa baba kung saan kami galing. So ayan, oh. So ito guys, oh, mga kababayan. Ay, lamig ng tubig, oh. Mm, may, may madulas.
Hmm. Hindi na galing sa tubig.
Oo. So magandang hapon sa lahat mga kababayan. Uh, ngayon pong araw, andito kami ngayon sa Pamilya Sagrada. So nag-scout po kami. Uh, na-ispatan po kami dito na si Sir Sunny Fabia. So ito po yung bahay, kasama po ng kanyang nanay. Ang nanay po niya ay meron pong maliit na tindahan. Habang si Sir Sunny Fabia po ay naglalako ng paninda, pero po mild stroke po siya, forty-five anyos. So nagsusumikap pa rin siya na magtrabaho para po makatulong sa kanyang nanay at saka sa kanyang pang-maintenance po. So mga kababayan, samahan niyo po kami na alamin natin ang kwento ng buhay ni Sir Sunny Fabia. Ito po yung bahay nila. Nasa harap na po kami. Maray na po, sir. So mga kababayan, ito po si Sir Sunny Fabia. Ito po yung nanay.
Ano po nanay pangalan mo nanay?
Nili.
Nili, Pavia.
Nelly. Nelly Fabia. So mga kababayan, ito po yung subject natin. Ah, bukod po sa kanya, meron pa sanang isa, kaso nga lang po wala. Ah, nasa, nasa bayan daw po, nagtitinda. So sa ngayon po, si Sir Sunny po, ah, deserve naman po niyang tulungan dahil po kasamang kanyang nanay. Ito po kinabubuhay nila, tindahan ng maliit. Habang si Sir Sunny po ay naglalako ng binangkal. O, bukod po sa binangkal, ah, Boss Sunny, so hanggang saan po kayo nakakarating?
Kagaya ko po. Libon ko hanggang Polangui lang po.
Libon hanggang Polangui.
Opo.
So magkano po ang kinikita po ninyo sa mag ano ano, ano yan, maghapon? O oras lang ang binibilang?
Kalating oras, ay kalating araw.
Araw. So magkano po na, na, nabebenta niyo?
Eh, yung nabibenta ko po, yung pinakadilensya ko, kaunti lang po, mga nasa three hundred.
Ay bale inaalsada mo lang po.
Opo, ah, ah, parang nangkakatubo lang ako.
Ah, namo, ano ka lang.
Opo.
Kinukuha mo lang yung parang ano, ng tubo.
Halimbawa po, kinukuha ko doon sa kanilang sixteen. Ngayon po, ipapa, ano kong binta kong twenty.
twenty, di ba four pesos ka po sa ba?
Opo.
Ano yun? Ilang piraso po yun?
Minsan, lima.
Lima sa isang ano plastic.
Mm.
Ah, so sa mga alam ko po sa mga nakakapanood nito, nakatik, naka, naka, nakatikim na o nakakain ng binangkal. So yun po yung tinapay na bilog na kulay brown na may mga linga o sesame seed sa ibabaw. So napakasarap nun. Yun po ang piglala ko po ni, ni Tatay Sunny sa Sentro Poblacion hanggang Polangui. So siguro naman po sa mga customer po ni Tatay Sunny, baka naman po. So nandito po siya ngayon, kumakatok po sa puso ninyo na sana po ay mabahagian natin kahit man lang konti, yung galing po sa puso, wala pong sapilitan. So sa ngayon po, hanggang dito muna. Uh, babalikan po namin si, si Sir Sunny sa susunod na araw para po ibigay natin ang blessings na galing po kay Sir Joel Salcedo from, ano, ah, di ko po alam kung London o Europe, kung ano nakakasakop na kontinente. So maraming maraming salamat po sa napakabait nating sponsor na si Sir Joel. Ngayon po, makakarating po sa ating beneficiary ang kabaitan ng ating sponsor. So muli po mga kababayan, maraming maraming salamat. So samahan niyo po kami na sana po mas marami tayong matulungan dito po sa sa Albay, sa Camarines Sur, lalong-lalo po dito po sa Libon Albay. So samahan niyo po si Katabang Dave na lumawak para po mas marami tayong matulungan bukod po kay kay Boss o kay Sir Sunny Fabia dito po sa Sagrada Libon Albay. So muli po, maraming maraming salamat. God bless, mabuhay po.
So yan mga kababayan, pauwi na po kami. So ingat na lang kami dahil inabot kami ng ulan. Madulas daw po ang daan. So ang kinakatakot ko po yung pagbaba namin doon kasi yung motor inakyat ko. Medyo daw madulas ang pathway kapag basa. So yun po ang pinoproblema ko kung paano ko maibababa ang aking motor.
Balance mo na lang.
So yan mga kababayan, maraming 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 salamat. O saan tayo dadaan?
Dito nga!
Dito tayo dumaan kanina.
Madulas dyan!
Mala, mapapalayo pa tayo.
Eh, kaysa mapadulas ka naman dyan.
Okay lang yan madulas.
Ay, dito.
Tumayo na lang.
Ay, dito na.
Lalayo pa tayo.
Okay na, dali na.
Siya, panalo ka na. Ayoko rin madulas.
Ayaw mo rin pala madulas.
Ay.
Oh, ano na, sana.
Naku po, yung motor. Oh, so na.
Oh! Bakit?
Ay, ka na
Wala ka naman, bakit?
Bakit? Saan ka nag-abot?
Yan! Sa inyo.
Nagtinda ako, Mads.
Ay.
Hi po, Katabang Dave.
Ay, kamusta po?
Wala na akong cellphone, Mads. Kaya hindi ko, hindi kita maano.
Ay!
Nanood ka ng mga video namin?
Ampo, kasi lang nasira cellphone ko.
Ay, nasira.
Katabang.
Ano po pangalan mo sa, sa Facebook?
Iris May Tobias po.
Ay, parang naano ko na kita.
Ay, nag-share kayo siya, tatang.
Ampo, kasi inano po kita. Kasi lang nasira na cellphone ko. Nabubo, naiinis na ako. Sira na cellphone ko lang.
Doon kami galing sa inyo.
Ay!
Ang pigyan lang na namin si, si Sir Sunny.
<laughs> Ampo, salamang Katabang Dave, Mads. <laughs> Buti nagtukad ka!
Sabi ko baga sa mo, bibigla na lang kami.
Di, wala nga ako.
Oo, oh, amali ka.
Tatlong araw na ako sa ligaw.
Ah.
Nagtinda-tinda baga ako, ako.
May ako nagdalensya.
Mahina, Mads.
Mm.
Sobra. Kamamahal ng mga gulay ngayon. Tapos, mga ano, luyagoy.
Mm, pa, nagbagyo ba?
So mga kababayan, siya po sana yung tutulungan natin na i-scout.
Nagbagyo kaya, oy.
Ngayon po, nakahanap na po kami ng iba.
<laughs>
So babalik na lang po namin si ate.
Yay!
Balik ka na lang ka namon.
Kailan? Baka Alis ako sa Sabado, tinda ulit ako, Mads.
Ay, si- magtin magtinda na muna ika.
Kailan? Magsabi ka naman kasi kung kailan.
Dami ka cellphone!
Amo nga ni. Si Kuya wala na rin.
Puro man. Paano man ika matcha si kuya mo ano sa cellphone.
Nakakainis.
Oh.
Oh, si Ninang!
Oh, nakita ko ni.
Nag-bless ka kay Ninang mo.
At sabi ko, dahil mo na magproblem sa kakurang.
<laughs> Pasko na!
Abay, sana.
<laughs> Natagpo malugod nag-uran, tapos uda ako sa baloy. So, asawa ko ajan.
Amo nga ni po. Da!
Oh, amo.
Sabi ni mama mo, nag...
Tulong aldaw na ako sa Ligaw, Mads. O, daman baga kuryente sa Ligaw.
Oh.
Dapat magdamag baga ako nagtitinda sa seven eleven. Uda, kaya grabe kung wala ako income na madami. <laughs> Sige sana amo.
Okay na yan. Basta may ano.
Amo, kahit pa paano, mara, ano-ano ba?
Hmm.